O yan, iba na yung kulay ng palom.
Puti.
Puti na. Ikal na yan. Hi, this is the Sole Farm Girl. Welcome to anikafarm.
Audio Jungle.
Itong mga manok namin dito, mga Dekalb white na to. So, 2 taon pa lang to, mahigit. Pero yung iba ikakal na po namin kasi pero yung iba ikakal na din namin. Isasabay na namin dun sa mga 3 years na nangingitlog dito. Ang tagal na nila nangingitlog, diba? Marami na rin pong bakante dito, oh. Ayan dito. Kasi ang bilihan po ng cull ngayon is nasa 50 pesos per head. Pero ito, ibebenta po namin to sa mga bahay-bahay ng 130 pag cash, pag utang naman 150 pesos ang isa. So ito kanina may nakuha po kami, hindi lumabas. Ayan o, so kinuha pa po ng caretaker namin para makalabas yung itlog. Grabe, laki. Hirapan yung manok namin nailabas yung itlog kasi ang laki po. Lahi po nito, loohman strain. Ayan. So itong dalawa nangingitlog pa. Kasi dalawa yung itlog dito. Ayun, dalawa din dito. Isa na lang pala dito. Ito baka pwede mo na ikal to. Ayan yung palom na, tignan mo, maliit na. Isa na lang yung itlog dito. Tsaka dito. Ayan, ito yung itlog. Mas malaki kasi yung kikitain namin kapag sa bahay-bahay lang po namin ibibenta. Pag madamihan kasi, babaratin nila eh. Kaya mag-start na po kami mag-cull. Itong mga itlog dito, tinutukan nila, kaya nababasag. Oh, ito sayang din, oh, dalawa. Ang laki talaga ng itlog kapag ano, no? Pag loohman strain na yan, no? Lalaki. Pag Dekalb white kasi, ito po yung mga itlog. So, maliliit lang. Hanggang large lang.
Itong kulungan po kasi namin dito, so alisin na po namin para baboy na lang po lahat yung ilalagay dito, di ba? Kasi kung napanood niyo po yung dati kong mga video, <laughs> ito po yung kwento niya kasi, di ba? Dati po kasi, baboy po talaga yung alaga namin dito. So, naiisip po kami noon, and then, nag-alaga po kami ng RTL. To make the long story short, ayun, so nag-start po kami sa isang inahin hanggang sa dumami na dumami. Yun, tapos nag-alaga din po kami ng RTL. Ito na. Magkakal na kami ngayon. <laughs> Kasi matatanda na po sila. Para ang ilalagay na lang po namin dito sa kulungan is mga baboy na. So, maaalis na po itong mga manok po namin dito. Ayan, no? Ang dami na rin bakante. O, diba? Pero itong mga manok po dito, wala pang kapalit. Kasi, syempre, pag aalisin po namin lahat to, kailangan i-install na naman doon sa isang farm. So, hindi pa po kami prepared para sa mag-alaga ulit ng manok. Kailangan mo lang alisin itong mga kulungan dito para ma-set up po namin tong farm. At itong mga kulungan na nandito po sa ilalim, yan. So, puro baboy na po ilalagay namin dito sa farm. Panibagong gastos po ulit kasi to kapag nilipat po namin. Magkakalas, tapos i-install ulit, ganon. Yan. So, yung mga manok na wala na dito, pwedeng ipunin niyo yung mga feeds para ipakain na lang sa iba. Para hindi sayang. Ayan, ang dami pang feeds na naiwan dito. Oh. Hindi na nangingitlog to? Ayan.
1 week.
150.
Pag cash 130.
150 pag 1 week na utang. 130 pag cash. Ayan. So, paubos na yung mga manok namin dito.
Eh, ako ko man.
Ayan. So, ito yung mga hindi na nangingitlog.
Ah, tatlo, lima. Nangingitlog lahat yan. Kaso, Aban.
O, ayan, Ivan.
Maay makakakayo ayos na bagita.
Grabe ang init. Pawis na pawis si Ivan.
Ayos na. Ayos bagita kami ah.
Pawis na pawis si Ivan.
Boss, Ini sakto niya.
<laughs> Ang init, oh.
Roger.
Uminit kahapon, sobrang lakas ng ulan.
Iba. Ano natin dito?
Tapos ngayon, sobrang init naman. Yan, ang dami na rin bakante dito sa baba ng kulungan. Kasi ito na po yung mga manok po namin na 3 taon nang mahigit na nangingitlog. Ayan pa. O, Ivan, ito.
Ate batang boss, no?
Bagay. Na
Ate may sa boss. Ay, tumot lang gayam.
ay na.
Itlog na.
May itlog.
Wala natin ito na yan.
Ate may sabat ng boss.
Yan na.
Yeah.
Saan pa natin bago?
Pagsulat yan, boss.
Well, sige.
Hindi pa lumabas yung itlog niya. Ah, nasa dulo. Sige, alisin mo na. May itlog.
Pero na nakotong siya.
Un, boss.
Nasa labas na. Oh, yun yung itlog, oh. Hugasan na lang. Ang laki! Kaya pala nahirapan siya. Ala, ang laki. Double XL na to or jumbo.
Nga dyan. Mga wala pa eh.
Yung size nito. Grabe.
Ito ate, boss.
Madami-dami din na mga 20 piraso yung kukunin namin. Para ibenta na namin ngayon.
Ito na ako tumayo.
Un, boss.
Patay ko.
Yan.
Ano?
Oh, dali. Dalhin mo na doon.
Kasama ko Siyang
Yan, boss.
Siyam.
Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!
Ako.
Ayan, so dala na po namin yung manok. 15 lang po kasi yung pwedeng maglaman dito sa
Cash yan.
Ay, walisan pa'y ka.
cage na to. Kaya yun lang muna ibibenta ni Ate
Walisan pa'y bago.
Oo.
Celia. Yung sa bentahan namin, 130 kapag cash.
150. Oo.
Pag utang, 150 pesos. So isang linggo lang po yun.
Oo.
Siguro di mo yung mga papautang mo, ano ha?
Oo naman.
Magbabayad ah.
Oo naman, alam mo naman na I'm very ashamed naman to you, madam.
<laughs> Oo. Eh, kasi pag nagkakatay rin po kami ng baboy, siya rin po yung taga-benta ko dito.
Okay. Okay.
Diba? Nagbabayad naman lahat ng ano mo, kumukuha sa'yo.
Oo. Oo, alam naman nila na ano.
Oh, sige, kuha ka ng isa, dali.
Oo.
Sample. Naghalo-halo ko kasi sobrang init, grabe. Kaya dumaan kami ng halo-halo dyan sa kanto.
Ito yung ano. Oh.
Oh, ayan.
Ay, malalaki oh. Oh, 150 lang.
Malalaki.
Oh, ano na yan?
Oh, 150 lang, isang kilo na yan.
Oh, free delivery pa. <laughs>
<laughs> Free delivery pa.
Okay, oh.
Dito, unahin mo na dito.
Oo, sige, magdadala na ako. Ako nang bahala.
Oh, ikaw na bahala. Oh, kasi hindi namin madala sa bahay nila dahil yung daanan ginagawa.
Okay, madam. Oo. Yung tulay kasi, oo, hindi naman pwede na dadaan dyan. Ang gaganda nyo, ah. Pero usog.
Sige.
Oo.
Benta ka na.
Oo, sige. Bibili na ako ng isang may pera ko doon. Go pa.
Oo, yan. Oh.
Oo. <laughs> Oo.
Pang tinolan, sarap niyan.
May pera ko.
Tsaka ano, adobo.
Oo. May pera ko doon. Babayaran ko na.
Bayaran mo na lahat.
<laughs>
<laughs> Lang.
Oo, madam. May ulam kasi ako. Mayroong, ano, nilagay ko doon sa styrofoam. May bangos.
Ah, meron kang mga ulam na.
Oo.
O yun, so pang ulam-ulam din yan.
Mm. One week.
1 week? Oh.
Oh, yung ulam namin sa ano, tapos may spam. Alam mo naman na maski mahirap lang tayo, dinadao.
Uy, baka mangitlog pa yan, ha?
Oh, wow! Masarap.
Nangingitlog pa yan, ibenta mo na.
Okay, oh.
Para, ano, makapag...
Tatawagin ko si Sierra para buhatin namin sa bahay, oo.
Ah, sige, sige.
Para maano na.
Ah, sige, ayan. Eh, yan, dadali mo na? O, ano?
Oh, dalhin ko na ito. Pakita ko na para ito.
O, yun.
Tapos, wala kasing kasama si Sierra eh. Hindi ko rin kaya na.
Ah, sige. Hindi siya pwede lumabas.
Ay, oo nga pala, no.
<laughs> Nagagalit yung ano niya.
Ah, kukuha ko ng ano, kukuha ko ng pera para bayaran ko itong isa.
Ah, sige, ate. Punta ka ng ano, yung asawa mo, para siya magbuhat.
Oo, para okay, madam.
Ah, sige, sige, te. Ang galing magbenta ni Ate Celia, may nabenta siya kaagad dalawa.
Oo. Oo. <laughs>
<laughs> Ayan.
Wait lang natin yung konti lang natin.
Tawagin mo na yung mga kapitbahay natin dito.
Oo.
<laughs>
<laughs>
O yan, so, bili-bili na kamo.
Bili na! Pag ako walang problema.
Bili-bili na. <laughs> Habang hindi pa mainit. <laughs>
Dadalhin ko na doon sa ano, sa bahay.
Oh.
Wala pa si Sheila eh.
Oh, sige na, kahit mamaya na lang. Ayan, dumarating na yung mga ano mo, mga bibili.
Oo, yung mga customer ko.
At buhatin natin. Dali.
Oo, madam.
Saan? Itawid natin. Ah, sige, sige.
Ano ko parang hindi mainitan.
Ay, ako po, ang bigat pala. <laughs> Ang bigat!
Dito man, parang hindi mainitan na ano.
Oh, diyan na, dito na.
Oh, dito na, madam.
Ah, sige, sige.
Oh, tawagin mo na yung mga ano mo.
Doon na sa hipag ko.
Kasi yung isa malaki na yun, 2 kilo yun yung nabuhat ko.
Oo. Oo, sabi ko nga eh.
Oo.
Hindi naman pwede. Sabi ko 150 ah, para naman, siyempre naman.
<laughs> Oh, syempre, di ba?
Ay, sino ba naman, pag anong truck, kakatok pag walang krudo.
<laughs> Oo.
<laughs>
Ang galing talaga ng sales talk.
Ay, nako, ako pa.
Ang galing.
Eh, sanay ako.
Cash yun, ano? Cash niya babayaran yun.
Yes.
Yes, 150 cash. So, dalawa, naka 300 na tayo, di ba?
Wow. Yes, ma'am.
Oh, sige, sige.
Pero sa akin,
Tawag-tawag ka pa. <laughs> Oh, yan, yan.
pa.
Tignan mo yan.
Wow.
Mabigat din?
Oh, mabigat ito. Ito na sa akin.
O baka may itlog pa yan sa loob.
Ay, ipakatay ko na kasi na bibigay ko na yung pera. May, para ano?
Oh, sige, sige. Magtawag ka pa dyan para punta na lang sila dito, ha?
Oh, madam, dadaling ko ito para ano, makita nila.
Oh, sige, sige, te. Dalawa ba order?
Oh, madam.
Ayan. So, pakita mo, Ate Celia, yung ano mo, payment mo.
Oo.
Ayan, oh, 500. Oh, meron na.
Ito, bayaran ko na yung kukunin ko, ah.
Oh, sige, sige. Kunin ko na.
Oh.
Ayan. Mamaya kunin mo yung ano mo, sukli mo.
Oh, madam.
Ang galing magbenta. Yung dalawa, kukunin na rin yan. Cash yan, Ate Celia, o ano, 1 week.
Oo. O, di sabihin ko, oh, 1 week to pay.
1 week din.
Oh, madam. Ipapakita ko dun sa ano to.
Oh, sige, sige. Oh, baka lumipad siya.
I-deliver ko. Tatlo na ang bibigay ko.
Tatlo na.
Tatlo, madam. Kay ano?
Baka lumipad, Ate Celia. Hawakan mo.
Tatlo.
Mahirapan ka manghuli niyan.
Ah, kukunin ko.
<laughs> Ah, sige. Ayan na, ayan na. Oh, ngayon lang sila nakawala.
Ay, halika. Ah.
O, kaya mo nang bitbitin yan?
Ah, oo, ma'am.
Mabibigat ba?
Oh, mabibigat. Kaya ito na lang, itong tatlo na to, 500. Kasi mabigat eh.
Oh, 500. <laughs> Sige, ikaw bahala.
Oh. Oh, madam.
<laughs>
Kay, ano na lang to, kaya biyab.
Oh, sige.
500 ta. Ah, sige, madam, ah.
Oh, sige na. Balik ka na lang ulit.
Ay! Ay!
Ay! Dali, dali.
Come here.
Oh, yan. Oh, sige na. Yan, mahangin, no? Hindi pa mainit. Sige lang, lakad ka lang dyan.
Oo, kaya ako nilagay dito pa, ano?
Oo. <laughs> Oh, sige. Habang hindi pa mainit, lakad-lakad ka na.
Oo, madam.
Dito muna tayo. Hintayin natin si Ate Celia.